Hi, hello, good morning. Te, may barya ka?
Wala na. May bayad na.
Ha?
May bayad na.
Wala.
25 lang naman.
Bakit binayad mo? 25, mayroon ka 25.
Wala na, yun ang may bayad.
25? Ah, ay, Bisaya na. Ah, barya mga ka-idol. Good morning mga ka-idol. <clears throat> Dito naman ka sa servisyo na ako. Magpabarya na naman ako. Eh, yan ang trabaho ko dito, taga pagbarya. Pag walang ano, walang barya. Trabaho, tagbarya, tagalinis, yan. Trabaho ko ito. Buo mga pera mga tao. Ah. Day, may 25 ka?
Wala na. Sige, palit kanina. Papalit eh.
25 wala na. Hirap mga ka-idol. Wala daw. Eh, asan tayo magpabarya? Suroy na naman tayo. Saan tayo maglapag-lapag eh? Subukan natin doon sa ano, sa may ano, Alfamart. Baka mayroong barya sa Alfamart. Dito. Baka may barya dito mga kaidol. Pasok tayo. Oh, ma'am, no? May 25 ka? Yan. Ang ganda, malamig dito. Sa amin, mainit.
Wala po 25.
Wala din.
Kaya naubos na rin yung ano namin eh, bills. Kakasukli ng ano.
<laughs>
Ayun, nasa siomay. <laughs> Ayun.
Wala. Wala talaga. Hirap ang pagbabarya. Pag tinatanggihan ka naman.
Ay, takbo, takbo, takbo. Mer, may dalawang five ka? Dalawang five? Dalawang five, wala. Wala pa. <laughs> Sige, sige. Wala talaga mga idol. Good morning mga guys, mga ka-idol. Hanap ako ng mga pabarya. Dalawang lima. Dalawang lima. Ha? Wala talaga? Ay! Sige. Ayos. Wala talaga mga idol. Uwi na lang tayo, uwi. Uwi tayo. Wala. Bye-bye na mga ka-idol. Ay, wala talaga mga pabarya. Wala, te. <laughs> Ito. Tama retail. May dalang biras man. May barya ka daw? Kahit dalawang lima.
Hindi po kuya, tatawag po ako ha.
Ha.
Okay na po.
Mga ka-idol.
Oh, kuya, parang wala yata eh.
Ha? Dalawang lima. Mga ka-idol. Dito sa ating kapitbahay. Bahay natin dito.
Kaya wala.
Wala. <laughs> Wala talaga.
Pabariya kasi sa
Wala talaga mga ka-idol. Walang makuhang barya. Walang makuhang barya. Abot ako sa Kabisaya, Ilamanang, wala din. Alfamart, wala din. Bye-bye na lang. Dudurugin na lang ito para mabarya.